Alright, pag-usapan naman natin ang unemployment. Ano bang epekto kapag walang masyadong trabaho ang mga tao sa isang bansa? Nakaka-apekto ba siya sa performance ni Forex market? Well, definitely isa sa pinakamalaking factor to kung paano gagalaw ang isang market. Alright, unemployment. Alright, ano ba ibig sabihin ng unemployment? Simply, the percentage of the population that currently does not have a job. Ibig sabihin lang nito, ito yung mga taong walang trabaho. When an economy cannot offer a job to its citizen, unemployment occurs. Kapag ang gobyerno walang maibigay na opportunity na trabaho, natural, mawawala ng trabaho yung mga tao nila. In the U S, the main indicator of unemployment is the N F P or non-farm payroll. This is released every the first Friday of the month tuwing eight thirty p m Philippine time. Okay, yun po yun. And then, effects ni unemployment sa market. Unahin na natin si Forex. Natural, pababa siya kay Forex. Bakit? Simply, kapag walang trabaho ang tao, wala silang pambili, wala silang gagastos.